Mayroon daw isang lupa na nakasanla sa bangko. Tama lang, sa Pilipinas, Land Bank, ha?
Sa Land Bank.
Nakasanla sa Land Bank. Ngayon, para mapakinabangan yung lupa, tutubusin. Halimbawa, ako, nagsanla ako sa Land Bank, para mapakinabangan yung lupa, ipapatubos ko sa iyo doon sa Land Bank.
Okay.
Ngayon, ang usapan na, paano yung usapan sa gano'n, Ustad? Kasi ikaw yung tutubos, ako nagsanla sa bangko, at ang gusto mo sa akin, halimbawa, is ako pa din yung magtrabaho, pero merong ano, share. Pero kailangan in the future, babayaran ko pa rin sa iyo yung kabuuan ng halaga.
Yung lupa ba ililipat mo sa pangalan ko na?
Oo. Para matubos to.
Matubos.
Oo.
Kumbaga, hindi na ikaw magbabayad doon.
Hindi na ako magbabayad doon.
Sa akin mo na ibibenta yung lupa.
Ikaw na, oh.
Walang problema.
Parang tayo ngayon na
Tayo na mag-uusap. Okay na, walang problema doon. Wala lang problema kung sa akin mo na ibibenta yung lupa. So, ibig sabihin, babayaran ko na sa'yo yung lupa, parang ganon.
Hindi.
Doon ko na ba tutubusin sa ano?
Tutubusin mo sa bangko.
Tapos, pagitan natin, ano mangyayari?
Sa pagitan natin,
Bayad na ba ako o may babayaran pa ako sa'yo?
meron pa rin ako babayaran sa'yo.
Okay. So, anong usapan natin?
Kung ano yung magkano tinubos mo doon, babayaran ko pa rin yun sa'yo in the future.
So, sa'yo pa rin yung lupa kung ganon.
Oh.
Nasa...
Nasa akin pa rin. Ikaw lang tumubos doon.
Okay.
Kumbaga, tinulungan mo lang ako para hindi makuha.
Okay, wala, okay. Doon na, okay, wala lang problema ngayon, natubos ko na yung lupa. Tinulungan kita. So, ang lalabas ngayon, pinautang kita ng pera.
Okay.
Pinautang kita ng pera na yung lupa ay sa'yo pa rin.
Tama.
Okay. So, babaliktad ngayon. Sa akin naman nakasangla ang lupa mo.
Lupa.
Okay, so ano mangyayari ngayon?
Ngayon, babayaran ko pa rin sa'yo in the future.
Okay. So, yung lupa, gagamitin ko.
Ako gagamit. Pero merong meron tayong share.
Ikaw mismo.
Pero, in the future, ibibigay ko pa rin sa yung kabuuan ng pera.
Riba yun.
Pasok pa rin sa Oo.
Pasok pa siya riba yun. Kumbaga, dinivert lang natin.
Yun.
Dati, kayo ang may transaksyon ng riba sa bangko.
Tama.
Ngayon, tayo na naman. <laughs>
At least klaro.
Klaro, oo. Okay, take note. Bilang kaalaman ha, sa mga kapatid na, okay, sa mga kapatid na mga kababaihan, mga brothers, ito ang isa sa pinakamalaking problema sa atin.
Para magiging
Marami, especially sa Mindanao, ito yung tinatawag na pagsasangla. Pagsasangla. Kasi ang sangla is, kung titingnan natin, hindi naman negosyo yan eh. Kasi bakit? Yung kapatid mo, nangangailangan siya ng pera para sa pangailangan niya. Eh, hindi mo siya pahihiramin maliban may igagarantor siya.
Tama?
Tama.
Dahil nga sabi mo, sige, pahiramin kita ng ganyang kalaking pera, 100,000, sa kondisyon, iwanan mo sa akin yung lupa mo o yung titulo niya. Para kahit na lumayas ka, mayroon akong babalikan. Ang dapat yan, hindi mo pwedeng gamitin yung lupa. Hindi mo pwedeng pakinabangan kasi garantor lang yan eh.
Tama.
Ngayon, oras na pinakinabangan mo yung lupa, yun yung riba. Yun yung riba doon. Hindi naman ibig sabihin ng riba ay kinakailangan yung pera mo tumubo din ng pera. Kasi pwedeng tumubo ang pera ng pakinabang. At ang dalil, hindi sa malakas na hadith, pero napagkasunduan ng mga ulama ang kanyang hatol. Kullu qardin jarra naf'an fahuwa riba. Lahat ng pautang na may tubo na pakinabang ay papasok sa riba. Halimbawa, Chairman, sabi mo, Ustad, gusto kong umutang sa'yo. O kaya ako na lang, gusto kong umutang sa'yo. Pero ang kondisyon mo, sige, pautangin kita. Pero sa kondisyon, ihatid mo ako sa Batha muna.
Okay.
Riba yon.
Kasi may pakinabang.
May pakinabang kang hininging dagdag. Hindi tumubo yung pera, pero humingi ka ng dagdag. Kumbaga na, wala akong choice kundi hatid kita kahit ayaw ko.
Pero paano kung hindi sabihin na kondisyon?
Halimbawa, ako nagkusa.
Halimbawa, pautangin kita, pero pag may oras kaya hatid mo sa bata.
Ha? Ay, kondisyon pa rin yun. <laughs> Kondisyon pa rin yun. <laughs>
Iba yung niya. Pamali, hindi yung guno ng niya.
Hindi, iniba mo lang yung ano. <laughs> Yung oras, hindi lang ngayon.
Palusot, palusot.
<laughs> Palusot lang yun. <laughs> Riba pa rin yun.
Iba pa rin.
Oo.
Okay.